Gatchalian Riverside. Grabe yung baha dito guys sa Evacom. Hanggang baywang yung tubig. And guys, nandun sa may unahan may mga tao, hanggang baywang nila yung tubig. Ayun nga guys, ginawa na dito yung tulay, yung bridge niya na maiksi. Binabaha pa rin dito sa bandang baba. Ayan guys, pataas ng pataas pa rin yung tubig guys. Dito rin guys, bahang-baha dito guys. Pero kaya-kaya naman ng mga motor dito guys tumawid. Dito nga to guys sa may CAA. Ayan, baha din guys. Dito nga tayo guys napunta sa may Naga Road, sa may Gatchalian. Dito rin guys, di rin dito makatawid dahil sa sobrang taas ng tubig. Hanggang baywang guys, yung tubig dito. Tatagusin ko sana to hanggang Quirino Avenue sa may papuntang Tambo. So di tayo makatawid guys.